Um, I think, uh, Guillen, you haven't taken your oath.
The resource persons are requested to stand up and raise your right hand.
Tatlo lang, pati si Albano and uh, Estrada.
Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth in this joint committee hearing of the Committee on Murang Pagkain? Thank you. Please take your seats. Mister Chair.
Thank you.
Thank you, sir.
Uh, we are blessed today, this meeting, uh, to enlighten us with this uh, primordial and existential problem of our nation. Um, we have in our presence one of the guys whom I thought would be the first secretary of the Department of Water, but at this point, he is still the, uh, the administrator of National Irrigation Administration. So may we call on uh, Administrator Guillen for his presentation.
Thank you, Mister Chair. Uh, morning po, uh, honorable members of this committee. Magandang umaga po sa ating lahat, fellow public servants. Good morning po. Merong, merong ano ba? Pwedeng ano. Alright. Um, bigyan po namin kayo ng uh, uh, maiksing overview ng ating uh, uh, pa- ng ating rice sufficiency program sa N I A. Pwede pong i- sa PowerPoint. Anyway, uh, lagi pong tinatanong sa atin kung uh, tayo ay may <laughs> nakakausap na mga, ano ba talaga ang problema ng, ng agrikultura sa ating bansa? Ano ba ang, uh, ang main problem? Uh, well, sa side po ng N I A, at uh, tingin ko eh, nag-agree naman po tayo lahat doon, ay itong productivity. Mababa po talaga ang productivity ng ating agrikultura. So, uh, ang isang key kasi dyan para mataas natin ang ating uh, uh, productivity level is, of course, uh, very obvious, ano? Uh, irrigation. So, kailangan natin ng uh, uh, irrigation facilities. Now, uh, dito po sa nakaraang uh, SONA ng ating Pangulo, nabanggit po niya na tayo ay nag-import ng around three million metric tons na bigas. Uh, that would mean around uh, uh, six million metric tons na palay. At uh, kung uh, titignan mo po, uh, halimbawa, nasa five tons per five metric tons per hectare ang ating productivity, ang ating production, ang ating yield, ay kakailanganin natin ng one point two million hectares na bagong uh, tataniman natin ng palay para po ma-attain natin yung ating rice sufficiency. one point two million hectares. So, Tanong ngayon, a- ano ba ang ah, ano ba ang si- ano ba ang status ng irrigation natin sa buong Pilipinas? Ah, ang N I A assisted irrigation facilities po ay umabot ng one point seven million hectares. one point seven million. Pero ang natataniman lamang po ng N I A, ang aming program ba area lamang po ay nasa one point two million hectares. Ano ang nangyari sa five hundred thousand hectares? Yun pong two million, two hundred thousand hectares, around two hundred thousand, ay na-convert na po. So ang ating uh, firm up service area o yung pwede na lang nating taniman ay one point five million hectares. Eh bakit one point two lang ang napapataniman po ng N I A? Yan ang tanong, eh, ano po? Well, doon po kasi sa three hundred thousand na gap, ang one hundred fifty thousand hectares dito ay nangangailangan po ng uh, nangangailangan po ng repair or restoration, sira yung ating mga facilities. Eh, ito namang uh, another one hundred fifty thousand hectares, although wala pong sira ang ating irigasyon, dahil uh, silted na ang lahat ng ilog sa buong Pilipinas, ay kinukulang po ng patubig doon sa tail end ng ating irrigation system. one hundred, around one hundred fifty thousand hectares po yan. Ano po. Now, kung tatanungin nyo kami, uh, paano ba natin ito ma, you know, maremedyohan ng madalian o mas mabilis? Doon po sa three hundred thousand na pinag-uusapan po natin, yung one hundred, yung one hundred fifty thousand na hectares na for restoration and repair, aabutin po kami diyan ng isa hanggang tatlong taon para po ma-restore. At uh, ang uh, irrigation, ang uh, cost natin pagka ni-repair natin yung mga yon ay nasa five hundred thousand pesos per hectare. Mas mababa po kaysa magtayo tayo. Kasi kung magtayo tayo ng bagong uh, irrigation facility, aabot po tayo ng average of one point two million pesos per hectare. So, dapat yun ang isang priority natin. Ano? Pero tandaan natin, aabutin ng one to three years yan. Eh, ano naman po itong one hundred fifty thousand hectares na kulang ng patubig? Ito po yung low-lying fruit natin. Ito po yung madali natin gawa ng paraan. Kasi ang uh, pwede ho natin gawin doon, pwede magtayo kasi ng N I A doon, maglagay kami ng mga pump, uh, solar pump irrigation facilities, ano ho? At ilalagay lang namin yung solar panel doon sa taas ng kanal, katulad nung uh, na-inaugurate ng ating Pangulo sa Isabela last year. And then, ipapump na po natin yung tubig. At mura po yun, ano? Kasi ang uh, average lamang po noon ay nasa two hundred fifty thousand to three hundred fifty thousand pesos per hectare kung yun ang ating gawan ng paraan. Ano po?
At uh, ang maganda pa po doon, mga three months to one year lamang ang aming uh, kailangan para ito ay mapatapos. Kaya malaki ho ang uh, pasasalamat namin sa Congress kasi uh, simula po last year, ano po, nang kinausap ko po si Speaker Romualdez at uh, si Appropriations Chairman Zaldy Co at ipiniliwanag ko po ang situation ng N I A at na in, naintindihan naman nila kaagad. Kaya po malaking pasasalamat namin itong twenty twenty-four budget namin because sa G A B pa lamang ay nagdagdag ang House of Representatives ng forty billion pesos. So yung aming initial noon na N E P for twenty twenty-four na forty billion, naging eighty billion sa G A B. Ano? But, uh, you know, un- unfortunately, uh, noong uh, napunta tayo sa uh, Senate, medyo nagbawas po sila, no? And then, uh, again, uh, pasalamat naman na, na naman ulit ako sa House kasi alam ko inilaban ninyo ito sa ating, dito sa BICAM. Kaya na, nabalik po yung iba. Kaya po ang G A A level ng uh, N I A uh, for twenty twenty-four ay nasa seventy billion. So maraming salamat po. I'm sure uh, itong ating mga programa ay uh, na-implement natin. Uh, kasama na doon yung ating pag-purchase ng mga bagong uh, equipments, ano, ng National Irrigation Administration para sa repair and restoration ng ating irrigation facilities. At uh, hindi lamang po kami ang nagpapasalamat sa N I A, kung hindi yung aming mga Irrigators Association, ano po, at uh, naramdaman daw nila na talagang uh, uh, yung magandang serbisyo ngayon ng ating uh, gobyerno. So, napansin ko nandito, na-invite pala natin yung, ninyo po yung presidente ng National Confederation for Irrigators Association, si Honorable uh, Remy Albano, ay uh, pwede naman matanong natin mamaya na po. But anyway, um, ipagpatuloy ko lamang, ano po, yung uh, ngayon, ang ating, uh, ang ating uh, situation sa, next slide please. Ah, na-explain, na-explain ko na. Next slide po. Ito yung ating situation. Ang uh, sinasabi ko po lagi na kung seryoso po tayo talaga, because it's, I think uh, ang ating Pangulo, ito naman po ang priority, ano po? Ang food security ang number one sa kanyang socio-economic agenda. Uh, of course, uh, kailangan natin ng mas mataas na budget para makumpleto po natin yung uh, yung ating uh, uh, kailangan na one point two million hectares in around ten years, kailangan natin mag-invest ng around two hundred twenty billion per year. So again, pinapakita namin yung ating uh, N E P, which is forty-two billion. At uh, again, ano, this year, nagpapasalamat ulit kami sa House of Repre- Representatives kasi nakita namin yung H G A B ay dinagdagan nyo po ng uh, fifty billion. So yung uh, uh, H G A B natin is uh, naging ninety billion. So hinihintay pa po namin kung anong kinalabasan na naman sa BICAM, ano po. Dahil uh, noong pumunta kami sa Senado, I think uh, um, nabawas doon yung